Ayan. Nandito naman po tayo sa pangalawang i-review natin. Ayan. Ang bet natin ay 3. 3, ang pera natin 41. Ayan. Tingnan natin. Oh, ano? Talo, 6. Talo ka na kaagad ng 2 pesos. Pangalawa. Oh. Wala. Talo ka na kaagad ng 3 pesos. Ayun. Meron kang 1.20. So, talo pa rin. Talo na naman. So, 0. Wala ka talagang mapapala eh. Oh, ito mo. See? Wala. 0 na naman. Ito, live na live na video to. Uy, pinatikim ka ng panalo. 150. Pero 3 pesos ang bet mo. Talo ka pa rin ng 150. Ha? Oh, tama, ganda ng tunog. Ting, tining, tining. Nanalo ka nga naman daw kasi ting, ting, tining. Ang napanalunan mo ay 3 pesos. Ang taya mo 3 pesos. Ting, tining, tining pa yun. At tumawa pa yung ano. Pero balik taya lang. Ayun, sa pagkakataong to, binigyan ka ng tama, oh. Tayo ng tama. 3.60 ang tinamaan. 3 pesos. Oh, may 60 centavos tayo. Pasalamat tayo dito. Napakalaking tulong na ito. Oh, ayun naman. Ting, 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 ting. Ha, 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 ha daw. Sabi ng devil. Ito, balik dahil may balik taya. Oh, ayan. Talo na naman. So, bakit mo pag-aaksayahan yan na uubusin lang talaga nila ang pera mo? Oh, 60. Kaya ibig sabihin, talo na naman. Nakakarami na sila, no? Di ba? Oh, 90. Talo na naman yan. So, ibig sabihin, marami na silang nakukulimbat. Eh, kung sa ilan yung naglalaro? 40 plus yung ano kanina, tapos ngayon, 90 na lang. No, di ba? Ubusin naman natin yan, huwag kang mag-alala. Oh, talaga, oh. Talo na naman. Hindi ka talaga nila bibigyan ng panalo. Siyempre, paano nilang mauubos yung pera mo pag binigyan ka panalo? O minsan naman, magbibigay yan ng panalo, pero papadamahin ka lang nila para tumaya ka ng tumaya.
Oh, diba? Talo ulit. Wala na naman. Oh, 10 na lang. Paubos na. Oh, wala ulit. Sige. Dalawang pindot na lang. Ayo, pinanalo. Balik kaya. Galing ah. Oh, wala na naman. Oh, last na pindot. Last na lang ha. Ay, nawala. Shucks.